Yun lang mga paps. May first booking na tayo. Chowking Welcome Plaza. Punta lang tayo sa ano, sa vendor. Yan, nakarating na tayo dyan sa vendor. Kung nakarating na tayo sa vendor, kung makita niyo, wag nakarating na tayo sa vendor, di ba? Click lang natin yung arrive yan. Pag-click natin ng arrive, makita natin yung order, di ba, ng customer. Yan. Antayin lang natin ma-pick up yung ano, yung order. Baka yan na. Pag ma-ready na, kunin na natin. Wala pa na. Nag-ready na pa sa. Pag yan naka-ready na, click lang natin yung add photo. Tapos, yan, picture na natin. Okay na to, sir, na? So, picture na natin yung receipt, di ba? Tapos, use photo, yan, use photo. Tapos, confirm pick up. Click nyo lang. Confirm pick up, click nyo lang. Makikita na natin dyan yung ano, yung location ng customer po, yan. Pupuntahan po natin para i-deliver yung food. Makita natin yung address niya. Yung contact number niya, dyan din po. Puntahan lang natin yung ano. Puntahan lang natin yung customer. Pag makarating na tayo dyan sa customer, punta lang natin yung location niya po. Susundan lang po natin yung mapa.
Click natin yung
Pag nakarating na tayo, click nyo lang po yung arrive at customer. Pag nakarating na tayo sa location niya po, para makita natin. Makita natin yung paid online.
paid online pag
Ayan. Pag hindi naman paid online, nakalagay dyan collect cash po. Pag collect cash po, kukunin po natin yung bayad. Pero pag paid online po, wala na po tayong kukunin na bayad.
dito.
Yan po yung message po natin.
Pag gusto niyo tawagan po dito, pwede niyo tawagan.
Pag hindi po ma-message, may pwede po natin tawagan po siya doon.
Yung makita niyo yung parang telephone dito.
Yung parang telephone po.
Lalabas po yung contact number niya. Yan po yung contact number. Okay, tawagan po siya. Tatawagan natin.
Okay sir, thank you po.
Ayan, confirm drop off. Pumasok kayo sa ating isa. Accept na natin guys ha. Ganyan na po yung ano, pag may pumasok sa inyo. Next deliver natin, Greenwich, Buendia po siya.